Isang vlogger ang nagtayo ng negosyo dahil mahina na daw ang kitaan sa F B.
Wala nang kita sa Facebook ngayon.
Bakit?
Wala, wala nang tayong kinikita eh. Wala nang sinasahod. Kaya nagnegosyo na lang tayo kahit maliit. At least, di ba?
Ito nga pala ang negosyo niya, ang sinangag sa wok. Located nga pala ito sa Triumph Signal, Taguig City. Malapit lang sila sa Jollibee Triumph. At dito nyo lang makikita sa may papasok. Ito nga pala ang Triumph Food Park. Dito nyo makikita ang sinangag sa wok. O kaya isearch nyo na lang sa Google Map para mas madali nyo mapuntahan. I-search nyo lang ang Glaze seven Bake Shop, katabi lang sila niyan. At sakto nga eh nakita ko rin dito si Y B Towel.
Ito ma'am, bulaklak, garantisado, dala pati libag ng kapitbahay. Oo nga ma'am.
Uy!
Sige ma'am, wala pang two days ma'am, mas cute ka na kay Ann Curtis. Sama mo na ko jogging ma'am, baka maging uh, Sue Ramirez ang kakalabasan ni madam.
Yun o.
Napaka-cute mo.
Ayun oh.
Madam, kita mo naman ha. Magaling.
Grabeng ano, marketing strat yun ah.
Iba't ibang klase ng mga fried rice at mga pagkain ang matitikman nyo dito sa Sinangag sa Wok. Ito ang kanilang menu, ang daming pagpipilian at abot kayang presyo lang din to, pero panalong food trip na ang matitikman nyo. Ito nga pala ang kanyang F B page.
Wala nang kita sa Facebook ngayon.
Bakit?
Wala, wala nang tayong kinikita eh. Wala nang sinasahod. Kaya nagnegosyo na lang tayo kahit maliit. At least, di ba?
Ah, order ko nga pala, boss. Itong adobo fried rice, kaya mo ba gayahin to yung nasa picture?
Kaya, ito na nga oh. Adobo oh. May laman oh. Ayan oh.
Uy, adobo nga oh.
Oh, may laman.
May laman.
Oh, lagyan natin. Adobo fried rice.
You know.
Adobo fried rice na pare oh.
Boss, masarap ba yan, boss?
Masarap yan pare. Kasi sarap ko yan, di ba?
Uy, yun ang gusto kong sagutan. Ang malupit dito sa chef na to, guys. Naka-Jordan. <laughs> Bali, boss, sixty-five pesos pag adobo fried rice only, no?
Pagkanin lang.
Pagka nila pa, ah, magkano, boss, magta-toppings ako ng chicken?
one sixty?
Yun, one sixty lang, oh, guys, oh. Pag magta-toppings ka ng may chicken. one sixty ba? one fifty-five, bossing!
one sixty pare. one fifty-five ba?
one fifty-five, ito naman, pinapamura na nga, eh.
Hindi ko alam eh. Alam mo kasi pag vlogger kasi, maraming pera yan.
Ah, pag vlogger.
Oo.
Bali, kailangan sobrang limang piso.
Kailangan sobrahan.
<laughs> Ayan na nga, nilalagyan na nga ni bossing ng halaman.
Halamang legal.
Yun oh, halamang legal yan. Ayun, ayun, ayun.
Okay, KuysCharlieboi oh. Adobo rice oh.
Uy.
Oh.
You know? Ba't nandiyan si KuysCharlieboi?
<laughs> Payo ng itlog.
Uy!
one fifty-five.
one fifty-five lang oh.
Dalawang itlog, adobo rice with chicken na malaki.
Boss, ayun ba yung ano nasi goreng? Lulutuin mo na.
Sigurin, maanghang, masarap, malinamnam.
Maanghang na fried rice yun? Boss, tanong lang, saan ba galing yung nasi goreng?
Ah, uh, parang Malaysia yan.
Ah, from Malaysia.
Nasi is rice.
Nasi is rice.
Oh, ayan.
Ano yung goreng?
<coughs> Goreng. Hindi ko na alam yung goreng.
<laughs> May lasok-usok.
Oh.
Ayan na, ayan na. Uy. Nilagyan ng egg, man. Nilagyan ng egg. Ayan, oh. Ayun, oh.
Ayun oh.
Uy.
Nasi liempo.
Uy, sarap na ito. Tapos scrambled egg naman, oh.
Meron ako regalo pa sa ito oh. Pasit batil patong.
<laughs> May ganyan ba dito?
Luto na. Meron! Ayan o, batil o.
Oh, ano meron nga?
<laughs> Basil-basil patong, niready ko na ito bago dumating.
Teka sa akin, boss.
Pero sa'yo to.
Sweet mo naman, sige, boss.
Ipapakilala ko sa'yo, ito yung sikat sa amin sa Bicol.
Ano yan, bossing?
Bicol Kinalas.
Bicol Kinalas? Uy, parang bago sa akin to, ah.
Siyempre. Oh, ayan. Kinalas, Naga.
Yun.
Mainit ah.
Boss, ayun yung Thai rice, boss.
Thai rice naman to.
Paano naman naging Thai rice?
Kasi galing Thailand, kaya Thai rice.
<laughs> Galing Thailand, kaya pala Thai.
Hindi yung bigas ang galing Thai rice ah.
Ah.
Galing Thailand ah. Yung, yung mismong luto, menu.
Mismong, mismong luto nung menu.
Oo.
Thai rice. Ayan.
Tapos may nilalagay dyan na special sauce.
Special sauce.
Ayan oh. Ito yan oh.
Ayan, ayan yung ano.
Oh, iba't ibang klase ng sauce yan. Para malasa.
Kaya naging Thai rice. <laughs> Okay.
Ayan oh, Thai rice oh.
<laughs> You know?
Oh, ito na.
You know?
Thai rice.
Thai rice with pork chop. Guys, nandito nga pala ako sa may kainan ni Boss M. Hindi na siya nagbablog kasi nagnegosyo na daw siya. May na daw yung kitaan sa Meta.
Mismo.
At lupit kasi, di ba? Lupit niya magluto eh.
Naka-Jordan pa.
<laughs> Naka-Jordan. Ngayon, titikman natin itong kanilang ah, nasi goreng.
Nasi goreng.
Nasi goreng Malaysia fried rice daw to. Tapos maanghang to guys. Itong klaseng, itong klaseng fried rice. Bali, one hundred sixty-five pesos. May kasama na siyang liempo. You know. Haba ng liempo, no? Hmm, tikman natin man.
Laki, tol.
Hmm. May palo nga ng anghang man. Tsaka ano pa lang, oh, fried rice pa lang, ulam no, oh. Hmm. Kain, brother, kain! <laughs> Para may mga halong ano to, longganisa, yun, oh. Yung kulay pula.
Mismo.
Eto man, paldo to. Adobo fried rice with chicken.
Adobo fried rice.
one hundred fifty-five pesos guys, meron ka ng fried chicken, adobo fried rice at dalawang itlog. Tapos yung itlog, ganito yung luto, oh. Yan.
Perfect.
Sunny side up man, you know. Wow, sarap niya, no? Mm. May mga laman-laman yan guys, oh. Mm.
Ah, si Boss M lang ba nagluluto?
You know? Mm.
Saan? Bicol.
Ito nga pala yung kinalas, meron din si Boss M. Bale, ito yung authentic dish sa Bicol. Sarap ng sabaw.
Hello, hello. Ah. Oh, medyo. Hello, hello.
Mm. Uy. Meron din si Boss M nito, pansit batil.
So, pagdating din sa twenty, sa nineteen, twenty-six na siya.
Mas ang daming toppings, oh, you know.
nineteen, championship na yun.
Diba? Um, daming mga toppings, oh.
Kasi di ba Friday, fourteen, tatlong Friday.
Grabe sa toppings yung pansit batil nila, ano, pare ko?
So, tapos na yung elimination natin.
Mm.
Wait lang. Ah, uh, Over. Basta tatlong laro lang kada araw.